Ito si Agalia Cloud, isang tatlumpu't anim na taong gulang na babae, at siya daw ay not guilty sa kasalanang nakipag-sex sa isang labinlimang taong gulang na lalaki sa Lacey, Washington. Ang lalaking tinutukoy ay ang ex-boyfriend ng anak ni Cloud. Nang maghiwalay ang anak ni Cloud at ang kanyang boyfriend, nagtaka ang nanay ng lalaki dahil panay punta pa rin ito sa bahay ni Cloud. Sabi ng teenager sa kanyang ina, nakikipagkita siya kay Cloud kahit na doble ito ng kanyang edad dahil matutulungan daw siya ni Cloud sa kanyang career sa pagsayaw. Si Cloud ay isang musician. Nagpunta at nagtalik di umano ang dalawa sa Holiday Inn Express na ito. At may sex tape pa raw na nagmula sa engkwentrong ito. Hindi na sana ito nilista ni Cloud sa kanyang I M D B page. <laughs> Joke lang po. Ayon sa prosekusyon, may na-record silang pag-uusap na kung saan inamin ni Cloud na nakipag-sex ito sa lalaki bago pa siya umabot ng sixteen years old. Ang edad ng pagkonsinti sa Washington ay sixteen, depende sa sitwasyon. Si Cloud ay inutusang magpakita sa korte sa Disyembre, samantalang nagkagulo ang internet dahil sa insidenteng ito. Para sa inyo, ito ba ay nasty or nice? Mag-iwan ng opinion sa comments.